Mula kay Teddy Balintang, Ma'am, good P M po sa'yo. Meron akong problema. Baking powder po yung nainom ko. Ginawa ko po, kumuha ako ng kalahating kutsaritang baking powder sa isang tasang mainit na tubig. Dapat po pala baking soda. Pero mali po yung nainom ko, ma'am.
Oh no!
Parang nagkaroon po ako ng side effect sa katawan ko po.
Oh my God.
Di po ba ako maapektuhan kung mali ang nai-powder? God bless po, ma'am. Na baking po.
Okay guys, ah, ah, sagutin natin yung ah, ano dito ni ma'am, ang kanyang ah, problema. Oo. Ah, although hindi naman tayo dito eksperto ha. Ah, dahil dito siya nag-comment sa ating YouTube channel, ah, hindi natin ulitin banggitin ang kanyang pangalan, oo. Ah, dahil sa kanyang problema, eh, nainom nga daw niya. O sino ba nakainom sa inyo ng baking powder? O parang hindi naman talaga common yan. Ganito yan, oh. Ah, bakit niya nainom? Kasi ah, baking soda dapat. Pero ang masabi ko dito kay ma'am, dahil sa sabi niya, kalahating kutsarita lamang ang kanyang naihalo dun sa mainit na tubig. O ay dito naman sa pananaw ko, ah, hindi naman totally talaga delikado, oo. Pero kung iisipin kasi natin, hindi naman talaga iniinom dapat ang ah, baking powder na ito'y inahalo din talaga sa ating mga niluluto, oo. <clears throat> Pero dito, dahil sa kanya nang nagawa, ah, nagtanong lang naman siya sa atin kasi about din dito sa baking kasi ang atin ding ah, ah, content, kumbaga. At dito din siya nag-comment sa ating usapang pangpaalsa, oo. Eh, halimbawa ma'am, kung yun ang nangyari sa inyo, ang masabi ko lang, ah, kung talagang may naramdaman kayo na kakaiba, ah, mas magbuti na yung magpa-check up po kayo, oo. Kasi dito talaga ha, hindi tayo eksperto dito ha. Ah, kung talagang may kakaiba si ma'am naramdaman sa kanilang ah, katawan, mas maganda talaga magpa-check up na lang para sigurado, para mawala yung mga agam-agam sa sarili. Kasi dito, base sa aming ah, research dito sa baking ah, powder at baking soda, ah, meron din talagang umiinom ng ah, baking soda.
Yes!
Ito ay, uh, kahit mag-research kayo, may mababasa din talaga kayo dyan, oo. Pero naman, ah, kahit na meron tayong na-research ganyan, bago natin sana gawin, ah, dapat talaga ikukonsulta natin or magpapa-check up talaga tayo, magpapa-guide tayo sa mga dalubhasa, kumbaga. Kasi once na nag-self-medication tayo, halimbawa kung meron tayong naramdaman sa katawan, lalo pa pag mga hindi natural ah, ang ating ginagamit, ito'y hindi magandang apekto, epekto sa ating katawan ito guys. So yan din aking masasabi sa inyo.
Ah, totally talaga pag, ah, nainom na yung, ah, baking powder dahil hindi naman rektang kinakain kasi hindi naman talaga hinalo pa niya sa tubig na mainit. So ibig sabihin, ah, ah, umaaksyon na or naluluto na yung baking powder natin, oo, doon sa, ah, mainit na tubig, oo. Kasi pag once na hinahalo natin ang baking powder natin sa tubig or doon sa flour natin, ito ay, ah, nagre-react at, ah, hindi na siya talaga sobrang, ah, hindi na siya delikadong kainin, oo, kasi nga ay talaga namang kinakain yan. Although pag talagang, ah, pinupuro natin, siyempre mag-iisip din tayo, di ba? Lalo pa niyan, baking soda pala ang kanyang gustong, ah, inumin, tapos baking powder ang kanyang nakuha. Ah, mag-wo-worry din tayo, baka iniisip natin baka sobrang, ah, delikado, oh. Pero alam naman natin talaga pag maliit na bagay or maliit na portion lamang ang ating nainom, oo, ah, ito'y hindi naman talaga totally delikado kahit na, pero for, for sure, magpa-check up. Yun lang talaga ang ating, ah, ah, masasabi dyan, maipayo kay ma'am.
Yes!
Ito'y talaga guys, ha, oo. For the first time talaga to, ha, kakaiba talaga tong, ah, ah, sinasangguni, ah, ni ma'am dito sa ating, ah, channel guys, oo. Kasi ang kadalasan, alam talaga natin, kadalasang tinatanong dito sa atin, yung mga uh, ingredients sa tinapay or anumang mga, ah, katanungan nila about recipe, about tubig, ah, oil. Pero dito talagang, oo ha, nakakagulat ha. Nakakagulat. Pero ayan guys ha, ayan nag-research kami talaga, oo. Ito pala ang, ah, baking soda, eh, marami din talagang, ah, sabihin natin, marami din talagang kagamitan. Hindi na lang, ah, kayo na lang bahala mag-research, pero yan naman talaga, eh, ginagawa rin talaga siguro sa iba. Kaya ito si ma'am, di din natin alam kung bakit, ah, gusto ni ma'am na inumin ang baking soda, oo, or, ah, tapos baking powder. Dapat hindi na lang pinagtabi ni ma'am, ah, ang kanyang, ah, gagamitin, oo, para walang delikado. Pero pag sure talaga, ah, ano na lang tayo, yung sigurado na lang bago natin na tikman muna natin, oo. Tikman, oo, tikman muna natin kasi ang, ah, baking powder, o ang baking powder ha, mas masakit sa dila. Pag tinitikman natin kung rekta hindi pa nakadaan sa tubig, talagang masakit sa dila yan, oo.
Yes!
Ang baking soda naman, kakaiba. Kasi, ah, baking soda pwede naman nga natin ihalo pag, ah, ilagay natin sa ipin, o pwedeng-pwede naman yun, eh. Oo, nakatry din talaga ako niyan. Oo, yun lang guys ha, yun lang ang, ah, aking, ah, mai-share din sa inyo dyan na uh, kakaiba tong, ah, tanong ni ma'am. Ayan ang tanong ko sa inyo kung nakatry na ba kayo ng ganyan, kung bakit kayo nag-try, kung bakit kayo uminom na baking soda, anong, ah, magiging, ah, benepisyo nito sa ating katawan. Oo, halimbawa, anong nagagawa ng baking soda, kung bakit, ah, may iba palang umiinom ng ganyan, oo. Ako'y hindi ko talaga naranasan yan, kaya Tinatanong ko rin sa inyo pero nagsaguni naman si ma'am dito sa atin. Ah, sinasagot din natin siya ng ah, tama nang mawala man din ang kanyang pag-worry, oo. Pero one day ago pa siya nag, ah, ano sa atin, mm, nagko-comment. Kaya ngayon ko lang nabasa kasi. Kaya medyo kakaiba talaga ha. Oo, kakaiba ang tanong ni ma'am. Okay guys. So maraming maraming salamat guys sa inyong ah, pag-support din dito guys sa ating mga baking channel. O lalo na din talaga dito sa ating YouTube channel kung saan dito tayo nagmula talagang mag-vlog dito sa ating ah, baking tutorial videos. Oo. O, ah, ngayon meron na rin tayo talaga dyan sa ating Facebook page or even sa TikTok, baka makita ninyo. Ah, uh, huwag niyo kalimutan guys i-support ha, i-support. Ah, pwede niyo na rin i-share itong ating videos o para naman din sa makakabasa at makakapanood nito, maka ano din, makakaroon din sila ng idea na ay hindi pala pwedeng irekta or kailangan din talaga nating makakasiguro. Oo, para kasi lalo pa pinapasok natin sa ating uh, iniinom natin, di ba? O mahuhuri tayo. Ay, yung iba nga expiration lang ng uh, mga iniinom natin or kakain natin na uh, masyado na silang worry, oo. Oo, ganun lang. Okay, oo. O sige guys, oh, yun na lang guys ha. Huwag kalimutan i-share, i-share ang ating mga videos guys. Oo, para marami din tayong matutulungan. Maraming salamat at uh, sinusuportahan nyo din talaga ang aming mga pinakauna at latest uh, tutorial videos dito sa ating Learn Baking with S N J Facebook page at sa ating Learn Baking with S N J YouTube channel. Okay guys, maraming salamat sa inyo. Good luck, ah. Happy baking!